Hi, Francine! <laughs> Pangit ka banding, ayaw mamansin. I'm Kim Girly, sabi niya. Sorry na po. So guys, ayun. Sumilip lang ata si Francine dito. Ulo. Ewan ko ba kung bakit sa libo-libong babaeng nandoon, wala pang isang minuto, nahulog na ang loob ko sa'yo. Gusto ko sanang marinig ang tinig mo, inasa na rin na sana'y mahawakan ko ang palad mo. Gusto ko sanang lumapit, kung di lang sa lalaking kayakap mo. Oh, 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 oh. Sa akin, tila meron pahiwatig di naman napilitan, kusa lang naramdaman, naramdaman, naramdaman. Mm. Sa paligid ng awit-awit. Ay, ay, I need you like I never needed before. I live my life of us apart. You know I give myself to you, and no matter what you do, I, I build my world around. Alam kong kailan lang tayo nagkatagpo, ngunit para lang sa'yo, ayaw nang lumayo. Ipagpatawad mo na nagugo.